Nay, good afternoon. Pinapunto ako ni Senator Raffy Tulfo. Nanay, kwento mo lang sa akin, ano bang buhay mo ngayon?
Salamat po. Ako po ay si Aling Auring kung tawagin. Noong kapanahonan ko, bata-bata ako, ang hanap buhay ko, ika nga, asa parlor ako. Beautician po ako. Nangyari po, ika ko nga, siguro, kaloob ng Diyos, natuto ako manghula. Kaya ngayon, taglay ko'y manghuhula, kaya lang po, nagkasakit ako, hindi ko na po magawa yung ginagawa ko nung araw.
Nanay, noong araw, sino-sino naman yung mga nahulaan mo? Saan-saan ka nakakarating na lugar?
Nakakarating po ako ng Campo Crame, nakarating din po ako ng Camp Bonifacio. Din sa, nawawala na ako ng ano kasi para ako nakakapos minsan ng hininga. Galing kasi ako ng ano, pasensya na kayo, ng ospital.
Ah, opo. Nabanggit niyo, nagkasakit po kayo? Ano pong naging sakit niyo, Lola?
Opo, na, ang naging sakit ko po eto, nagkaroon ako ng sakit sa puso, emphysema, pneumonia.
So, Lola, paano po yun? Sino pong kasama niyo dito sa bahay?
Yung pong pinalaki kong bata na si Jenny Rosa Panta.
Ilan po ang anak niyo, Lola? Matanong ko lang po.
Tatlo po, namatay po yung panganay na babae, sumunod po yung bunso.
Lola, sa ngayon, nakakapanghula pa po kayo?
Medyo, pag may nagpupunta po rito, na dati kong customer,
Medyo. Mm. Um, hindi naman po malabo ang mata, ganyan.
medyo, ay malabo nga po eh. Kaya nga po, bukas sabi ko rin sa apo kong Geraldine, samahan niya ako rin sa optical.
Mm.
Sabi po sa akin, ooperahin daw yung mata ko. Tapos ililaser. Ayoko po, baka hindi ko makayanan. Ang gagawin ko na lang po sa optical, baka, sa, baka po sakali, yung lente ko mataas eh. Ayan, pagka ginaganyan ko, nakikita ko, oh.
Nakikita mo yung ganda ko, Lola?
Mm-mm-mm. Nakikita ko, oh.
Maganda ba ako?
Yes.
Ayun.
Very beautiful.
Uy.
<laughs>
<laughs> So, Lola, kung magpapasalamin kayo, syempre malaki ang gastos.
Oo nga po eh.
Mm, pa- paano yun?
Eh, kailangan ko po yun. Hindi po baling wala na akong handa. Basta magkaroon lang ng lente paning ko para po nakakakita po ako magluto, maglinis.
Lola, itong bahay, ito po ay bahay nyo?
Ito pong bahay nito, hindi po.
Magkano ang upa dito, Lola?
Ah, one five po.
So, paano yun? Sinong nagbabayad?
Abay, awa po ng Diyos, nakakabayad naman kami.
So, ate, kasi nabanggit nga ni Lola na nanguhula siya. Yun ay naging hanap buhay niya noon.
Mula po nung, mula po nung maliit kami, talaga nanguhula na po ang lola. Yun na po ang ginamit niya pang-aral sa amin, pambuhay, mula noon po hanggang ngayon.
Nakwento ni Lola na ospital daw siya?
Opo, eh halos hindi na po kasi siya makahinga no, mamamatay na po siya ng mga oras na yun. Kaya po nagdesisyon po kami na kahit wala kaming pera na mai-confine po ang lola. Ayun naman po, sa awa naman po ng Diyos, nagawa naman po ng paraan kasi po wala na po siyang oxygen sa katawan niya. Parang seventy na lang po yung oxygen ng katawan niya, kaya po talaga wala nang hangin. Eh yun po, sa awa naman ng Diyos, na nadug- nadugtungan pa po yung buhay ng lola ko.
Dati hindi ganito yung katawan ni Lola.
Hindi po, masigla po siya, nakakalabas pa siya ng ano, nakakasakay pa po ng tricycle, nakaka, nakikita pa niya yung daan. Ngayon na po, hindi na po talaga. Hindi na rin siya nakakatayong mas, nakakalakad niya sa labas para bumili ng kanyang pagkain, hindi na po niya kaya.
Lola, ba't naluluha ka?
Ewan, ewan, hindi ko alam.
Namimiss mo siguro, Lola, yung mga nagagawa mo dati, ano?
Oo.
Kasi parang sanay si Lola.
At saka hindi naman ako natatakot mawala eh.
Ha?
Ang gusto ko lang mapaghandaan ko muna bago ako kunin ng Diyos.
Huwag mo sinasabi yan, Lola. Siyempre, may mga apo ka pa nakasama.
Oo nga. Gusto ko pa para naman mapaghandaan ko lahat.
Bakit lagi niya ba sinasabi?
Kamukha po niya kanina, sabi niya magpatugtog daw ako ng happy birthday sa Bluetooth namin. Sabi ko, sige ka ako nanay. Ayaw naman daw niya mamamatay siya na mahihirapan kami. Sabi ko, nanay, huwag mo kaming iintindihin kasi kaya pa naman namin. Basta ka ako, hayaan mo, lalakas ka pa. Sabi ko, may awa naman ka ako si, si Lord, mag, magiging okay ka pa.
Mukhang si Lola hindi siya sanay na parang siya yung inaalagaan sa nakikita ko.
Totoo po yun, hindi po siya ang tipo ng magulang na kailangan mong bigyan eh, kasi kami pa bibigyan niya.
Lola, kung may hihilingan ka kay Senator Raffy, anong gusto mo sabihin sa kanya?
Pasasalamin ako. Senyor Raffy, ah, ako po'y nagpapasalamat, napunta po ko sila dito, na napili po ako na bigyan ng aginaldo. At pagpapalain kayo ng Diyos, Senyor. Marami nagmamahal sa'yo. Napakarami.
Ano ba yung mga favorite mong handa pag Pasko?
Gusto ko may bigas. Tapos, gusto ko may keso de bola.
Ayun, may queso de bola.
Kasi nung kalakasan ko, di ako nawawala ng keso de bola.
Pag Pasko po. Ayun.
Kahit di mo yung kinakain yun, andun yun, naka-display.
Pampaswerte ba yan, Lola? Ayun.
Pampaswerte yun.
Eh, yung handa, ano ba yung mga handa mo pag Pasko?
Ah, ang gusto ko, ere, ah, gusto ko ng sotanghon.
Sotanghon, pampahaba ng buhay.
Oo. Mahilig ako sa macaroni salad.
Ay. May dadalhin kami dito, Lola.
Opo.
Kukunin namin sa sasakyan, ha?
Opo.
Hintayin niyo po kami dito.
Salamat po.
Okay? Ah, syempre, pag Pasko, kailangan magbigayan, ano? So, ayan po si Senator.
Opo.
Bilang tulong po sa inyo, nagpadala po siya ng mga groceries, panghanda po. Lola, yung sinabi mo kay de Bola.
Oo, ayan ako, eto na, oh, yan na, ang ganda, oh.
Ito na. Yan. May mga pang macaroni dyan, may mga pang spaghetti.
Oo, oo.
Ito po, bigas.
Bigas.
Mm-mm.
Sakto, Lola.
Sakto po.
Nahulaan ko yung mga gusto mo.
<laughs> Ayun na, talaga ha.
<laughs> Siyempre, hindi po dyan nagtatapos yung tulong ni Senator.
Ah, po.
Lola, forty thousand po ito.
Ay, salamat po.
Bilang tulong po sa inyo ni Sir Raffy, Ate Dindin, pambili ng gamot ni Lola,
Opo. Opo. Opo.
Paggawa po ng salamin.
pampagawa ng salamin.
Mga salamin, opo.
Lola, tanggapin mo.
Hello, Senador Raffy Tulfo. Maraming maraming pong salamat. Marami na pong magagawa ito. Wala po akong mapaglagyan ng salamat. Lalong-lalo na po ito, pamasko kong grocery. Makapagpapagawa na po ako bukas ng salamin. Pupunta na po ako bukas. Ito po halagang forty K po itong daladala ko. Habang buhay ko po itong tatanawin. Marami pong salamat na walang katapusan salamat. At ito po, Senador Raffy, nataon pong birthday ko ngayon. Wala po akong handa. Basta magkaroon lang po ako ng gamot. At binabati ako ng mga apo ko, mga anak ko. Nagpapasalamat na po ako. Salamat sa iyo. Hindi ko mapigil. Natutuwa ako, hindi ko mapigil. Senador Raffy, Merry Merry Christmas po sa inyo. Salamat na maraming marami.